Tayo mga idol, good evening. Balik tayo sa Soler. Galing tayo na Macapagal mga idol. Nandito tayo sa Macapagal sa Petron. Balik na tayo ng Soler mga idol. Dito tayo sa Double Dragon, no? Double Dragon, McDonald, Uno. Ay, Uni. Uni, Uno, Uno. Yan mga idol. Double Dragon ng liwanag mga idol, oh. Ano. Dito sa MOA mga. Doon yung MOA mga idol, oh. Ayan, maraming buhaya mga idol sa gilid, oh. Yan, yan, yan. Ayan. Diyan yung mga buhaya mga idol. Na ito, boundary ng Pasay, Parañaque. Ito tinatawag na Asiana. Ayan, nakikita nyo mga idol. Ito, Asiana na yan dito mga idol. Ito yung City of Dreams sa kabila. City of Dreams. Ay, ahay lang talaga paggabi mga idol, oh. Wala ang kahirap-hirap magbiyahe paggabi mga idol. Sarap, sarap. Dito tayo dadaan kasi walang stoplight dito mga idol. Oh. Tingnan niyo kung may stoplight dito ay wala. Tayo mga idol. Ang ganda ng building oh, puro ilaw oh. Okay, dito lang yan mga idol, paiba-iba kulay mga idol. Building na yan. Pabalik na tayo idol doon sa may Soler oh. Yan. Okay, nandito na tayo mga idol. Pahinga muna tayo, pahinga. Hanggang dito na lang yung video natin mga idol ha. Kasi mag-break yosi muna tayo. Dito na lang.